Idol, bali four K daw to mga idol, four K. Yan. four K lang mga idol kay Boss Russell. four K, may mga bawas pa to mga idol ha. May bawas pa. Hmm, four K lang ang turing, pero may bawas pa yan. Tawagan nyo lang si Boss Russell, may number tayo ni Boss Russell. Kay Boss Russell yan mga idol. Russell pa rin mga idol, four K. four K yan mga idol kay Boss Russell. May mga bawas pa ito mga idol ha. four K kay Boss Russell yan. Kay Boss Russell pa rin. four K mga idol. Yan, four K yan mga idol. May bawas pa. Poging-pogi ito oh. four K lang ito mga idol. May bawas pa. Kay Boss Russell mga idol. Pogi oh. four K ito mga idol kay Boss Russell. Quality. Idol, four five, four five ito mga idol. four five lang mga idol. Kay Boss Russell mga idol. four K mga idol, four K. Ay, four five, four five to mga idol. Kay Boss Russell to. Idol, four five pa rin kay Boss Russell. four five mga idol. Baka hindi nyo pa nadidinig yan. four five. four five yan mga idol. four five.
Poging-pogi mga idol. four five. Mga idol, four K. Yan. Kay Boss Russell to. four K lang mga idol. four K. four K to mga idol, four K. Kay Boss Russell yan mga idol. four K lang. Ito five K. Ayan. Magulang na to mga idol. five K. Solid to mga idol. five K. May bawas pa naman mga idol. Pero grabe ang ano nito. Katawan. Ayan o, five K yan mga idol. five K. five K yan mga idol. Kay Boss Russell pa rin mga idol. Hoy! Ingay nyo! Ayan, five K to mga idol. five K. Ayan o, solid ang katawan niya mga idol. five K to, may bawas pa. Idol, uh, three five. three five lang to mga idol. Kay Boss Russell. three five lang mga idol. Kay Boss Russell to. three five. four five mga idol. four five. Sweater. Kay Boss Russell pa rin to mga idol. Kay Russell. four five mga idol.
Ayan o, solid yan mga idol. Kay Boss Russell. May number na tayo ni Boss Russell mga idol. Ah, uh, P M nyo lang kung gusto nyo ng number ni Boss Russell mga idol. Ayan, kukunin natin number ni Boss Russell. Boss Russell, pa bigay naman ang number natin.
zero nine zero six nine five one nine five seven zero.
Ayan, Russell ha. Okay, tawagan nyo lang si Boss Russell mga idol. Nagdi-deliver ka ba, boss? Depende pag marami.
Pwede din, basta oh, pag marami yan.
Okay. Ayan, kontakin nyo lang si Boss Russell mga idol.
Wala natin kanong pera.
Sorry mga idol, oh, pinagkakaguluhan, oh. Oh. Nagkakaguluhan niya mga idol, si Boss Perry. Ganyan talaga mga manok ni Boss Perry, mga idol. Ayan, oh, solid, oh. So, uh, solid tong sweater ni Boss Perry, oh. Boss Perry, magkano to? Ito. six K. six K daw mga idol, solid, oh. Ganda ng katawan, oh. Oh, Boss Perry mga idol. Eh, Boss Perry mga idol. Oh. Boss Perry, magkano hawak mo? five K mga idol. Anong bloodline, boss? Boston sweater mga idol ni Boss Perry, oh. Oh, solid. Yan kay Boss Perry mga idol. Ito boss, magkano? six K. Ayan mga idol, six K daw to. Oh. Eh, Boss Perry mga idol. Eh, Boss Perry mga idol. Ilan dala mo ngayon, boss? sixteen. Ayan, sixteen daw dala ni Boss Perry mga idol. Ayan, kay Boss Perry mga idol. Tignan nyo naman yung pumpkin ni Boss, oh. Boss Perry, solid. Hmm. Pumpkin. five K daw to mga idol. five K lang. Ayan, oh. Guwapo.
Gwapo mga dala ni Boss Perry, mga idol. Hmm. Solid. Gwapong gwapo mga idol. Eh, Boss Perry yan. Ayan, oh. Eh, Boss Mac naman mga idol. Ayan, kay Boss Mac. three five daw yan, three five. Hmm. Pogi ng mga dala nung kay Boss Perry mga idol. Ayan.
Bahagya lang, hindi ko napansin to.
Oo. Eh, Boss Perry mga idol.
Pwede na makikita ulit.
Hmm. Dito tayo kay Boss Jun, no? four K, four K lang mga idol kay Boss Jun. Puntahan nyo lang dito sa Bocaue.
Pero balda po.
Ayan.
Kulang naman boss.
Ayan, oh, four K, four K yan mga idol. Si Boss Jun yan mga idol. Ayan, si Boss Jun. Saka si Boss Tony nagsama mga idol.